Maganda naman at ah, doon sa umpisa pa lang yung ah, verification ng ah, Board of Election ah, Inspectors ay nakita kagad yung aking pangalan.
Hmm.
Nabigay kagad sa akin yung ah, form at saka yung ah, marker at tinuro na ako kung saan ah, yung ako boboto. At ah, doon sa pagboto naman, napakadali naman pala.
Hmm.
Ah, it's a matter of uh, i-shade mo lang kung sino yung mga choices mo. At nung matapos, eh dinala ko doon sa P C O S machine at nung sinubo ko, tinanggap at uh, na-verify kung pumasok yung aking ano because uh, nag-register ng bagong number.
Andun. Mukhang pangalawa kaya ito sa mga bumoto, no?
Opo, ang uh, dati nung bago ko isubo, may nakalagay na number one. Nung naisubo ko na, naging number two na.
Hmm.
So, ako po yung pangalawang bumoto dito sa Fabella Health Center.
Kuya Sonny, baka pwede matanong, ano? Sino ang bumoto, binoto mong mayor?
Well, siyempre, yung number six,
Sonny Razon.
Sonny Razon.
Ano, baka ako nagkamali ka ng boto eh. Okay, so, pag ikaw ang nanalong alkalde ng Maynila, anong unang gagawin mo?
Well, tayo muna ay magpapasalamat sa taong bayan. Papasalamat tayo sa Poong Maykapal sa kanilang binigay na tiwala sa atin. At uh, I will immediately bear down to work at uh, yung aking campaign staff ay aking i-convert na para mag-aral kung paano namin isatutupad yung plataforma de gobyerno ng aking inilahad sa ating mga mamamayan.
Sa iyong pakiramdam, Kuya Sonny, ikaw ba kaya ang papalarin ngayong eleksyon na?
Well, sa dami ng uh, mga bumulong sa akin at uh, well-wishers habang papunta ako dito sa uh, polling center, I, I feel ang uh, mamamayang Manileño ay handa na sa pagbabago.
Maraming salamat, sir. Maraming salamat.